First, bakit hindi ma-revoke ang S M N I? Kailangan kasi mag-present sila ng ebidensya. Ang tanong, sino ba magpresenta ng ebidensya? Korte ba ito? Hindi ito korte. Kung hindi, Congress ito mag-conduct ng investigation para gagawa ng batas. First, bakit hindi ma-revoke ang S M N I? Kailangan kasi mag-present sila ng ebidensya. Ang tanong, sino ba magpresenta ng ebidensya? Korte ba ito? Hindi ito korte. Kung hindi, Congress ito mag-conduct ng investigation para gagawa ng batas. Hindi sila mag-astang fiscal, mag-astang huwes. Kasi wala silang jurisdiction na gagawin yan. Sinabi ko yung franchise. Franchise, pag nag-grant na, is already a property right uh, protected under the due process clause of the Constitution. Dami nila sinasabi na may right daw sila. Pwede, you have the right to give, they also have the right to amend. But I do not believe in that argument kasi nakalagay po sa ating saligang batas, nakalagay po sa ating Constitution, kapag ang prangkisa, binigay na twenty-five years, ibig sabihin, during the twenty-five years, hindi po pwedeng tanggalin yan without compliance of the due process clause ng ating saligang batas. If you read sa yung sa site ko na batas, of course, pinahirapan tayo, gusto na details by details i-explain ko. Of course, hindi ko ma-explain lahat yun kasi we are talking of a hundred page uh, decision. Sabi nga doon na pag prangkisa na approve na, kailangan quo warranto proceeding sa Supreme Court. Ibig sabihin, kailangan may notice, may hearing. Hindi naman notice and hearing dito sa Congress. Ang Congress, ang investigation dito is only in aid of legislation. Hindi sila fiscal, hindi sila korte, hindi sila trial of uh, to get to gather evidence. Kung hindi, mag-imbestiga lang sila based on the kung gagawa sila ng batas. But granting na gagawa sila ng batas, kailangan yung batas na yan hindi ma-violate yung due process clause. Ano yung due process clause? Kailangan fair, kailangan consistent with justice, kailangan hindi arbitrary. Yung ginagawa nila arbitrary, yung ginagawa nila is unconstitutional. And I'm sure kung is kung we will uh, may, may we will study a case kasi yung ginagawa nila out of jurisdiction. Kasi we say out, wala silang jurisdiction kasi pag itong kaso, pag prangkisa, granted na ng Congress, ang may jurisprudence or may jurisdiction is the Supreme Court through a quo warranto proceeding.